Ayan, magandang araw na muli mga idol, no? At papakita ko lang sa inyo itong aming malaking puno dito sa aming likuran ng bahay mga idol, no? Ito yung tinatawag na lansones mga idol, oh. Ayun mga idol, oh. Ito yung puno na lansones yan, ah. Medyo green pa siya dahil di pa siya pahinog, no? Yung bubot pa siya mga idol, oh. Yan. Kadikit niya yung puno ng ano, puno ng litsiyas. Ayan, oh, napakadaming bunga mga idol, oh. Hitik na hitik. Ayan, susum natin ng konti. Ayan, napakagandang puno talaga nito mga idol, no? Ayun, doon banda, oh. Hitik na hitik mga idol doon, oh. Yan. Sa kabilang bakod na yan mga idol, no? So ayan, oh. Napakaraming bunga mga idol talaga. Ayan, napakagandang puno nito mga idol. Ayan, oh. Anagasi? Hindi, ay, lansones nga yan, oh. Lansones yan. Ayan, napakaraming mga ibon mga idol, oh. Kinakain na nila yung mga nahihinog dun sa bandang taas. Ito yung medyo malapit sa atin, oh. Ayan, ayan, ayan.